What is up, guys? So ngayon, samahan nyo naman kami dito sa video na to. Shoutout kay Samuel, yung ating cameraman, never dies. <laughs> Yan. So ngayon, this video, samahan nyo kami at matuto tayo kung paano magpalit ng brake pad dito sa may likuran. Tingnan mo. Yan, to, pakita mo. Papalitan natin yan. Kasi nagkakaroon ng gasgas, parang gas, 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 naman yan. Hindi ko alam kung yung dating may-ari, baka ang pinalit niya ay hindi genuine part ng Yamaha. Kasi na-try ko dun sa akin, nagpalit ako ng hindi genuine, bagong-bago, pero madumihan lang ng konti, tumutunog na. Parang gasgas. Parang alam mo yung parang pudpud na. So ayan, magpapalit tayo ngayon, samahan nyo kami mag-aral. So ito ipapalit natin, yan. Kita ba? Ito yung part number niya, oh. Ito yung panglikod ng mga S-Max, tsaka Force. Yan. Yamaha genuine part, syempre. Kailangan natin ng flat screw at tsaka Phillips screw. May truck. Kasi mamaya luluwagan natin to. Tara. Kailangan nating luwagan tong brake fluid. Ito, kailangan natin baklasin to para pag binuka natin yung brake pad, hindi siya matigas. So yun, doon nagkakaroon ng trouble yung mga nagpapalit ng mga nag-DIY, papalit ng brake pad kasi ang tigas noon, bumabalik. Pero ang solusyon lang doon, buksan mo lang tong itong cover ng brake fluid para umangat yung fluid ng maayos. Tatanggalin natin yung kanya, yung gasket. So tara, let's go. So ang kailangan natin dito, Phillips screw. Siyempre, ipapalit natin. Lagyan na rin natin ng WD-40, yung may kwan dyan, may tornilyo para hindi mahirap tanggalin. Tapos syempre 12. Pero okay lang naman, gamit kayo ng T-wrench na 12 kung wala kayong impact. Diba? Tara, samahan nyo na kami. Let's go! Tanggalin na natin yung 12. Let's go! 12. Tapos, hilahin lang natin pataas. Yan, tanggal na natin. Tapos dito guys, i-twist nyo lang to pataas. Ayan. O, twist pataas. Ayan, lalabas na yung ito, brake pad. Pwede nyo nang tanggalin dito. Ayan o, luwagan lang natin dito ng Philip. O tayong Philip, luwagan natin.
Yan, tanggal na natin. So ngayon, bago natin tanggalin tong kuwan na to, kasi kailangan din natin ng allen pala. Ito, pang M6 na allen. So ang gagawin natin ngayon guys, buksan muna natin yung dito. Tara. Buksan muna natin yung brake fluid dito, yung cover niya. Yan. So ito, ingatan nyo lang na wag dumaplis yung inyong Philip kasi madaling mapudpod. Masira yung screw niya. Yan o. Kaya kailangan nyo ingatan. Yan, buksan nyo lang yan. Yan. Tapos guys, dito na tayo. Bago natin luwagan ng allen to, ng ito. Ayan, 5 mm yung nakalagay dyan. Ayan o, 5 mm. Bago natin luwagan yan, di ba nabuksan na natin yung kondon? Nabuksan na natin yung cap ng brake fluid. Ito guys, pwede na natin paluwagan yan. Tingnan nyo, madali na lang siya. Ayan o. Kasi pag hindi nyo pinaluwagan yun, babalik-balik lang yung kwan guys. Babalik-balik lang yung brake pad. So masikip yan pag nilagay nyo yung bago dyan. Mahirapan kayong ibalik doon sa may disc. Ayan, lumuwag na siya. So pwede na natin tanggalin yan kasi yung piston bumalik na doon sa loob. Oh, tara na. Ito na. Sa allen. Allen naman na. Ayan, tanggal na. Pindutin mo lang itong isa dito. Ayan, tanggal na siya. Pwede nyo itong linisan ng disc brake cleaner ha. Pero kami ngayon, itong gagamitin namin. Steel brush. Ayan lang. Pantanggal lang ng alikabok. Ayan. Ah, galing. Yun lang. Tikunti. Ayan o. Ah, alikabok. So, ito na ipapalit natin guys ha. Ayan na, papalit na natin. Bagong brake pad. Yun.
Bagong-bago, Lodi. So ikabit na natin. Ganon din ang pagkakabit nito guys. Ayan o. Yan. Pag ganito guys ha. Ano, yung rubber niya, ito yung parang rubber. Ito yung pupunta doon sa may piston. Ayan, pakita mo yung sa likod. Ito yan, yung piston na yan. Ayan. Ayan, ganyan siya, ganyan. Ito, sa kabila to. So, iunahin na natin tong isa. Pasok lang natin siya doon. Nakita nyo yung kanto dito? May kanto yan, ayan o. Ayan. Pasok nyo siya doon ha. Pag ganun no. Dito ka sa kabila, Sam. Para makita. Yan. Papasok nyo siya doon guys. Doon no. May kanto doon. Kita ba?
Kita.
Yan, yan, yan. Ganyan siya. Yan. May kanto kasi doon eh. Ano? Pakita mo dito sa may dulo. Yan. May kanto kasi dyan guys. Ayun oh. Kita nyo yung kanto. Ayan. Yan. Ito yung feeling nyo. Ayan oh, may tumutulak na pataas. Ayan oh. Pagkakalabitin mo ganyan. Yan. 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 Ganyan siya. Tsaka itong isa rin guys. Dito sa may kabilang banda. Yan, ganun din. Meron ding kanal doon. Ayan oh, kung makikita nyo may kanal. Ayan oh, itong puti. Yan, may kanal dyan. Pasok nyo lang to pa ganun, pababa. Pababa. Tuhugin nyo na ngayon ng ito. Yung alin na yan. Ayan oh. Yan. I-thread nyo lang siya. Pero ito, mas maganda. Maglagay kayo ng WD-40 dito. Ha? Habang nilalagay nyo to, ayan oh. Yan. Ay, sorry. Yan. Tapos i-thread nyo na to. Para mag-lock na siya. Kailangan ito, itapat nyo rin. Ayan oh. Pindutin nyo lang siya pababa. Ayan guys. Yan. Pag na-feel nyo nag-ano na siya, matigas na, konti lang. Yan, pitikin nyo lang ng konti-konti. Yan, pwede na yan. Tapos, huwag nyo kakalimutan ibalik to. Protection niya yan sa dumi. Ito. Yan. Natin yung flat. Flat screw.
Yan. Tsaka ito, paalala lang, huwag nyo masyadong hihigpitan to. Para sa future, hindi kayo mahirapan. Tipong hindi lang siya malalaglag. Ayan, so nakapaglagay na tayo guys. Ano lang natin, itulak natin konti. Yan, nakapagpalit na tayo ng brake pad. Okay. Balik na natin. Yan. Ayun. Lang. Wait lang, may nakalimutan ako. Ito, pag ibabalik natin guys, lagyan natin ng WD. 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 Ayan. Ayan o. Para sa susunod, hindi kayo mahirapan magtanggal. Hindi siya maninikit. Ayan. Balik na natin. Yan. Ganyan nyo muna bago nyo baril-barilin. Para hindi kayo magtampo sa bigas. Yun oh. Tsaka nyo barilin oh. Op. Ito. Pa. Yan. Ayaw natin kasi mabaklas yan. So ito, isara lang natin yan. Ayan. Tsaka natin ibalik itong puti. Tapos, pagkatapos nyo mong gumawa dyan, kailangan punasan nyo din agad. So pagkatapos niyan, pag naikabit nyo na, huwag nyo munang ida-drive ha. Ito muna, pisil-pisilin nyo muna tong preno niya hanggang sa kumagat. Ayan o. Hanggang sa kumagat yan guys. Kapit na yan. O, ngayon, paandarin natin. Para matesting natin yung kapit niya.
So ayun, goods na. Ganun magpalit ng brake pad nitong S-Max 155. So sa lahat naman ng motor dyan, ganun din. Kasi pare-paras lang naman yung caliper natin eh. So ayun lang guys, no. Ganun na magpalit ng brake pad. So sana may natutunan kayo sa video na to. Siyempre pa-follow na rin, tsaka comment nyo kung anong comment nyo na nakalimutan ko sa video na to. At sasagutin natin yan. So ayun. Thank you. Ride safe. Bye bye.